Sige lang, sa news ko no.
Thank you, ma'am.
Happy New Year!
Happy New Year po.
Sa wakas.
So, after 1 hour, dito na tayo sa Davao.
Manila, Bicol, Bicol, Cebu,
So, ang bilis lang ng ano, ang bilis lang ng lipad. Saglit lang. Hindi nga natapos yung pinapanood kong Netflix. Na-record ko rin yung ano, yung lipad namin. Ito yun. So ayan, dito tayo sa Bangui International Airport.
Bagong bayan sa airport, no? Social media ka na ako.
<laughs> Sir, si ano? Wala. Ah, sa harap ata siya?
Oh, Sergeant.
Sa harap o sa likod?
Kita-kita rin man tayo sa bahay.
<laughs>
Ayun na siya.
Iihi pa naman ako. Na-record ko pa yung lipad. <laughs> May app kasi ako, Kent, na ano eh. Na kahit lumilipad may ano, ma-record. <laughs> Isend ko sa'yo. So nakuha na natin yung ating bagahe. Ayan, at lalabas na tayo.
Ah, bato?
Nag-grab kayo?
Opo. Wala pa.
Oo. Ah, wala pa? Papunta pa lang? Ah, dito na kayo maghintay sa ano, sa labas.
Diyan na.
<laughs> Okay, ayan na. Tayo ay nasa Davao na. Ano, picture kayo? Picture. Akin na.